Hi! Okay, for today's video, magkakaroon tayo ng mukbang. Ouch! Oh my gosh! <laughs> Oh my gosh! Magkakaroon tayo ng mukbang challenge. Kakain ako ng hipon. Ang laki-laki nito, oh. Ang laki-laki nito. Ito yung hipon. Bumili ako kanina kasi pag uwi ko galing sa school, may duman sa labas ng bahay namin. Sabi nila, "Oy, sa mo dira, bulinaw, tag 100 ang kilo, labas kaayo." Then, nandun na sad may mga isda nila. Basta then they said, sapayan, ganyan, hipon. So, palit na. So, yun, bumili ako kanina. Niluto ko, may mainit-init pa to. So, this is my first mukbang challenge. Kasi yung mga video ko, mga educational videos, so, wala lang, gusto ko lang bago yung video, yung about pagkain. So, ito. Oh, ang sarap nito. Ah! So, I have here, meron akong sausawan dito. Akong sausawan. Meron akong kanin. Wala lang, gusto ko lang may kanin. Gusto ko lang may kanin. Bumili ako kanina ng, ano, worth 200 pesos. And then, 350 yung kilo. Wala lang, gusto ko lang bumili. So, dito ko lalagay yung, ano, yung balat niya. So, let's start now. Hipon. This is hipon. Uy, masikat ngayon ay masikat na babae ngayon, nangangalang Herlin, si Hipon Girl. Pero hindi ako nang bully ah. <laughs> Lang, idol ko talaga siya. Kasi napaka charming niya. Tapos ano, wala lang, napaka as in, napakasaya niya tingnan sa ano, Wowowin. Ay, hirap. Kanina, luto na siya. Pero niluto ko ulit kasi yung sa ilalim, hindi pa siya masyadong luto. Mali yung pagkaluto ko kanina. So, inulit ko. <laughs> Ewan ko kung mauubos ko ba ito. Ang dami nila. As in, ang dami. Tapos, ang laki niya. Ayan yung kamay ko. Oh. Na, as in, ang laki niya. Oh. Ah! <laughs> I have my rice. Ako rice, kanin. Ang laki niya talaga, oh.
Ang hirap ng balat nun. Bakit kaya? Okay. Sasawan ko dito. Tingin ko sasawan dito. As in, first time ako mag-vlog na pagkain yung ano, yung content ko. Kasi hindi pa tapos yung ano eh, yung ginawa kong video about sa lesson ko. Pero next week ko pa naman yun gagamitin. So, meron pa naman ako Saturday and Sunday na edit yun. Gusto ko kumain ng rice naman. As in, busog na busog na talaga ako ngayon. <laughs> Ano sa mga allergy nito, oh. As in, huwag kayong kakain nito kapag allergy kayo nito. Pero ako yung wala akong allergy sa hipon at saka mga crab. Wala akong allergy. This is my third one. As in, busog na talaga ako. <laughs> Ito ko na lang ilagay ito. Ito para. Okay. Okay, mas better pa dito sa kanan. <laughs> Ito, sausaw. Ang sarap kumain kapag nakakamay. Kapag nagkakamay pala. As in, busog na ko. Ang laki-laki niya. As in, hindi ko ito mauubos. As in. Hindi naman siya medium. Parang ano siya. Parang large. Pero, I think may mas malaki pa nito. Pero, para sa akin, nalalaki na talaga ako nito. Sorry sa Tagalog ko ah. Kasi medyo <laughs> nabubulol ako. Okay, this is my fourth or fifth, nakalimutan ko. Yan yung ulo.
Sa mga mahilig kumain ng hipon dyan, yung nasasarapan sa hipon. Hello sa inyong lahat. Sa mga bashers ko dyan, hello din! <laughs> I think wala namang bashers. Para sa akin, walang bashers. Sila lang talaga yung ano. I don't, hindi ko ibig sabihin. I still have, ano, ano pa yun? Ito, paminta, yung paminta. Oh. Chika sa tabi, magchika ta, magchika. Kwan ba? Pa-shoutout ko. Shoutout kay Eliza May. New vlogger. Yung kaibigan ko, yung co-teacher ko, si Eliza May. Meron siyang vlog. Vlog AE, subscribe niyo siya. Meron din ako, I think si Yasi gagawa din yun. <laughs> As in, busog na busog na ako. Oh my God, sorry. Siya. Ito yung ulo. <laughs> As in, busog na busog na talaga ako. Hindi ko na kaya. Okay, last one. Isang bite ng kanin. At isang hipon. Last na to kasi hindi ko na talaga kaya eh. With sound effect. <laughs> Kasi as in, masarap naman talaga eh. Next time. Last one kanin. Kasi nakakaumay kapag as in pure, ano lang, hipon. Dapat may kanin kasi para ano, mamimix yung lasa. Char! Gusto lang talaga kumain ng kanin. <laughs> Uubusin ko na lang to kasi ubos na eh. Ito. <laughs> Char, diet lang talaga eh. Hindi. Last na to.
Hipon ko nakakainin kasi hindi ko na talaga ito maubos. Kasi, alam, masarap yung bawal, pero, ano, too much na hipon yung kakainin ko. Baka naman baka magkakasakit yung tiyan ko. Kasi hindi ko na talaga kaya itong kainin pa. Ang kaya maubos ko, isa, dalawa, tatlo, I think, siyam, 10. Ngayon ko nakalimutan ko eh. So, I still have more hipon. Hindi ko na talaga siya kayang ubusin. Gusto mo? <laughs> Gusto mo? Kain ka? Ah. Sarap. So, yun lang. Hindi ko na talaga ito kayang ubusin eh. Bye-bye! See you sa next video ko. Kung makakahanap ako ng another content yung kakainin ko. So, siguro, ano, basta, pag-isipan ko muna kung ano yung next mukbang challenge ko. So, ngayon, ito muna yung first na mukbang challenge ko. And I hope, excuse me, <laughs> busog. And I hope you like it. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. And sa mga nauuwihan na sa akin, wala kayo dyan, bahala kayo dyan. Basta enjoy na enjoy ako, hindi ako nananakit ng tao. Basta enjoy ako sa ginagawa ko. And yun lang. Basta, bye-bye!